Ayan, papakitaan kayo ng tanim ni ni Butongke. Oh. So yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. So for today's vlog. So ayan na nga. Magpapatanim na po kami ng palay mga ka-farmers. So yan, nilinang na to. So kahapon kasi ay hindi siya nalinang. Ito. Kaya huling nakakuta na ang punla mga ka-farmers. Ayan sila. Ayan, naglagay na kami ng punla sa bangkulong. Maaga kaming gumising mga ka-farmers. Ito yung kahapon namin nilagyan. Ito. Ayan, nilagyan nila. Bago yun. So ito kasi hindi pa nalinang kahapon. Kaya ngayon lang siya nalagyan mga ka-farmers. So maya maya dadating na yung magtatanim. Ayan. Kaya ito yung una naming ano, hinakot kahapon. Punla. So yan mga ka-farmers, no, konti na lang yung tataniman nila. Hindi nila kinaya ng gatanghali. So ang area nito ay one point two ang tinaniman nila. Hmm. Nasa thirty lang kayo kanina silang umaga nagtanim. Pero hindi na kinaya ang taniman. Natapos. Ano, kalulusong lang nila yan. Ano, makapal yung pagkakatanim, pupog. Kasi madaming lagot yung punla. Ganyan po magtanim ng palay, oh. Yan. Apat ang tundos. Pwede rin lima.
Ano naman?
Ayan o, matigas yung tataniman niya. Smile nga dyan, butong ski.
Uh-huh.
Ayan o.
Maiwan na naman si kamay ko. Tigas.
Tigas. Baliwala sa kamay oh.
Uh-huh.
<laughs>
Depende naman sa kung matanda siya.
Baliwala. <clears throat> May antik ah. Hmm?
Ito na tayo sa malambot.
Ngiwi ang uso eh. Ngiwi ang ilong.
Mm-hmm.
Ayan, papakitaan kayo ng tanim ni ni Butongke. Oh, double sit ah. Pangit yung ganon, double. Umaangat yung ano nun eh. Yung ugat. Nahuhugot. Ngayon guys, ang tataniman na lang nila o konti na lang.
Tapos.
Sa nasa ano na lang, nasa point two. Sa kabutong kay, uwi ka na? Ayan o, finish na sila. Tapos na sila magtanim mga farmers. Ayan. one point two hectares ang tinaniman nila. Hmm.